Sabi nila, pag pinapakain mo daw, is a blessing. Yan. Kaya pag taong nagugutom, pinapakain. So, dapat lahat ng tao sa mundo, kasi may kanya-kanya tayong problema.
Tulad mo.
Malay mo, meron siyang problema na mabigat, na hindi niya nakayanan, kaya siya nasiraan ng bait, ganun. Or baka nagutuman, kaya siya nasiraan ng bait. Or baka iniwan ka ng boyfriend mo, Day. Iniwan ka ba ng boyfriend mo? Kaya ka nagkakaganyan? Minsan, yung boyfriend, nakakasira din ng ulo, lalo na pag mahal na mahal mo, no? Pag mahal na mahal mo, tapos yung bang naikot yung mundo mo sa kanya.
Pero bisan mahal na mahal mo, kung ikot mundo mo, kung talagang kabalo ka gid mag-control sa imo kaugalingon, kaya.
Hindi. Kung yun nga, yung mga tao na kaya siya nagkakaganyan, like ito. Oh. Parang slight lang to na nasiraan siya. Siguro nagutuman lang siya. Or iniwan ka ng boyfriend mo. Iniwan ka ba ng boyfriend mo? Ha? May boyfriend ka? Sa diin? Ha? Si SpongeBob ang boyfriend mo? <laughs> Bilisan mo kain. <laughs> Si SpongeBob daw ang boyfriend niya. Iniwan siya ng boyfriend niya si SpongeBob. So, kaya yan. Kaya yung nangyari sa kanya. Kaya ikaw, SpongeBob, kung nasaan ka man, SpongeBob, <laughs> nandito yung girlfriend mo. Hinahanap ka niya. Di ba? Sige, manawagan ka. SpongeBob, kung nasaan ka man ngayon, nandito ako. Hinihintay at hinahanap ka.
SpongeBob ka, no?
Masarap din ba luto ko, Day? Namit? Taga din ka? Ha? Taga din? Taga din? Dingle. Ano name mo? Ano name mo? Ha? Eskwelahan. No, name mo. Ano name mo?
To taga diin ka? Ha? Taga? Hindi ko alam yun eh. Paano kita matutulungan ngayon hindi ko alam kung taga saan ka? Di ba? Paano kita matulungan? Paano ko masabi sa family mo? Hmm? Susi? Oh, hindi ko maintindihan yung sinasabi mo eh. Sulat-sulat? Hmm. Oh. Dali ah, kaon. Bilisan mo kumain. Wala, hindi ka ba pinapagamot? Ha? Dapat pinapagamot ka. Oh, manawagan ka sa ano, sa lahat ng tao sa OFW na sana tulungan ka na ipagamot kita. Ano? Gusto mo 'yon? So, sige sabihin mo. Hello mga kaibigan. Humihingi po ako ng tulong sa inyo na sana tulungan niyo ako na ipagamot kasi hindi ko nakikilala yung sarili ko. Ha? Ano? Hindi ko talaga maintindihan. Kaya nga, kailangan mo ng doktor. Yes, kailangan mo ng doktor na ipapagamot ka. Kasi, di mo na kasi alam yung sarili mo, di mo na alam kung anong mga pinagsasabi mo. So,
Sa Bayo Paspas.
Biopass?
Paspas.
So, kaya nga, sana may tao na makakatulong sa'yo sa sitwasyon mong yan, na maipapagamot ka. Sayang naman kung habang buhay ka ng ganyan, na hindi ka magagamot. Paano kung walang taong magbibigay ng pagkain sa'yo, di ba? So, yan nga. Kaya, dapat, ano mo yung sarili mo, labanan mo yan nararamdaman mo, labanan mo yung kung ano yung problema mo, kaya ka nagkakaganyan. May problema ka ba sa family mo?
Sa ano na Sa
Ha?
Pasko.
Sa past mo? Ano ba yung past mo?
Sa eskwelahan.
Sa eskwelahan.
Tapos na.
Ah, may problema ka sa eskwelahan. Ah, anong problema mo sa eskwelahan? May problema ka sa teacher mo? Ha? Ano?
Ang
Ano ka, may physical abuse ka or what, ano? Na-failure ka sa eskwelahan. Ah, so may failure ka kaya ka nagkakaganyan. Pinagalitan ka ng teacher mo, gano'n? Ah, sa diin ka ga-eskwela? Sa din? Hindi ko alam yan, eh. Kaya nga dapat humingi tayo ng tulong sa mga OFW na may sobrang blessing sa kanila na maipapagamot sana kita. Oh, balik ka dito bukas, ano? Oh, tutulungan kita na ipapagamot. Kung anong maitutulong ko sa'yo. 'Di ba? Pero kasi lakad ka kasi ng lakad, saan ka ba nauwi? Eh, hindi ko alam. Sige, tapusin mo na lang yung pagkain mo. Kasi hindi ipo-post ko na lang ito para malaman nila kung taga saan ka, kasi hindi ko rin alam kung taga saan ka. Paano kita maipapagamot, wala kang identification. Kaya nga. Siya, sige na, tapusin mo na yung pagkain mo, bilisan mo kasi nilalangaw na yung pagkain mo, oh. Yan, nilalangaw na yung pagkain mo kaya kumain ka na. Tapusin mo yung pagkain mo. Hindi ko maintindihan yung mga pinagsasabi mo. Kaya nga dapat doktor yung makakaalam, hindi ako. Dapat meron kang tini-take na gamot para diyan. 'Di ba? Eh, kaya nga, dapat psychiatrist, dalhin ka sa psychiatrist, sa doktor at <clears throat> may gamot 'yan para mapapagaling ka. Kaso di natin ikaw mapapagaling, eh, ako lang siguro instrumento na sana mapapagaling kita, pero wala akong kakayahan na papagalingin kita. Kaya kumain ka na. Try natin kung makahingi tayo ng tulong para maipapagamot kita. Para maging maayos yung isipan mo, gano'n. Depression lang 'yan. Depressed ka lang, may problema ka sa eskuwelahan, gano'n. So, doktor talaga yung kailangan mo para may bibigay silang gamot sa'yo. Okey ba 'yun? O, tapusin mo na yung pagkain mo.
Opo. Ang sa birthday na ko sa birthday na sa birthday na ko sa birthday.
Ma-birthday ka na?
Sa sao to nagamanay ang sa sao.
Sasaot ka?
Oo.
Ah, sasayaw ka?
Ang ano to nagamanay sa Na pas tati.
Ano?
Pasko Pasko pa.
Pasko-Pasko?
Ang manos pas tayo mga nako na amang stop stop
Ah, okay. Sige, tapusin mo na yung pagkain mo.
Sa na ang pag-eskwelahan. Ang nagpaspastay na sika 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 sika.
O kaya nga tapusin mo yung pagkain mo kasi nga magliligpit na ako.
Yan na.
Okay? Sige, tapusin mo na. Thank you so much, guys. Sino may malambot na puso dyan? Gusto ko sana siyang ipapagamot sa psychiatrist, ganyan. Parang 3 times na siya yan pumupunta sa akin. Yun nga lang, pinapakain ko lang siya. Pero hindi ko talaga alam kung taga saan siya, kung anong talagang pangalan niya. Sabi niya may problema yata siya sa eskwelahan, baka may failure siya or what, kaya siya nagkakaganyan. So, guys, any one of you na may sobrang blessing, subscribe lang sa channel ko and then PM niya ako and then pagbalik ulit ito ng batang ito, kung mayroon na akong ipapagamot sa kanya, tutulungan natin siyang gumaling. Sayang naman siya na habang buhay na siyang ganyan. May pag-asa pa siyang gagaling. Sana tayo ang instrumento ng Panginoon para mapagaling siya. Okay ba yon?
Ano na?
Okay. Sige, salamat!